Si Quiboloy, pabida na naman po etong isang ito na nakakulong. <laughs> Napaghahalata kayo. Kung sana yung pangangampanya nyo ay kuno ay para sa taong bayan, tignan nyo, kitang-kita. Obvious na obvious kung bakit kayo gustong maging senador. Abay, alam niyo naman pala, alam na alam niyo ang dahilan niyo kung bakit kailangan niyong <laughs> manalo bilang senador. Kung bakit kailangan manalo yung kuno ay 10 na senators, senatoriables ng PDP Laban dahil kailangan kayo ni Sara Duterte. Alam na alam nila yan. Alam na alam ng mga nasa paligid ni Digong na kung ma-impeach etong si Sara Duterte nga, perpetually, hindi na yan makakapaglingkod. Anyway, hindi naman talaga naglilingkod sa bayan yung isang yan eh. Ay maigi pa nga at tuluyan ng hindi makapaglingkod. Hindi na makapwesto kahit saang posisyon sa gobyerno ang isang ito. Deserve na deserve yan ng isang Sara Duterte. Hindi na daw pwedeng maglingkod. Yan daw ang gustong mangyari ng mga kumakalaban sa mga Duterte. Totoo yun. Yan talaga ang dapat mangyari. Yan talaga ang gustong mangyari ng mga bumabatikos sa mga Duterte. Dahil yan po ang dapat. Dahil yan po ang deserve ng isang Sara Duterte. Obvious na obvious naman habang tumatagal, lalong tumitindi, lalong dumarami yung kinasasangkutan na anomalya ng isang ito. At ano na naman ang sasabihin ng mga DDS? Imbestigahan lahat. Lahat yan corrupt. Lahat yan kurakot. Lahat yan may anomalya. O, edi magpa-imbestiga kayo sa iniisip niyong lahat na may anomalya. Pero ang punto ngayon, ang sentro ng usapin ngayon ay si Sara Duterte dahil bumulagta sa sambayanan ang kanyang mga kagaguhan, mga panggagago sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Vote straight daw yan. Dapat. <laughs> Kahit siguro yung lahat ng DDS mag-vote straight sa inyo, wala pa rin kayong kahahantungan. Ano nga daw? Kangkungan daw pa rin ang bagsak nyo, lalo na si Quiboloy. Talaga ba? Ako'y confident na ang mga kababayan natin ay hinding-hindi matutuwa pag ang isang Quiboloy na nasa kulungan, na most wanted ng FBI, na napakaraming kaso, ay maging senador. Grabe no? Grabe ang standard kung ganon ng mga kababayan natin. Pero ulitin ko, ako'y naniniwala na hinding-hindi mangyayari yan. O, vote straight daw kayo para daw matulungan nga si Sara Duterte. Yan ang kanilang pinakarason. Kaya gustong manalo sa pagkasenador itong mga ito. Huwag na po kayong lumingon pa sa iba. Straight tayo. Kung mahal niyo si Vice President Sara Duterte, straight po ang ating pagboto. <laughs> Ungas.